Hi mga Frenny! Sigurado akong sa resepeng ito ay matatakam kayo. Bihira lang kasi itong lutuin dahil kadalasan niluluto lang ito kapag nalalapit ang Kapaskuhan. Pero ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo kung paano gumawa ng napakalambot at napakasarap na bibingka. Tara, umpisahan na natin! Gagamit tayo ng isang pirasong kinayod na niyog at tatlong tasa ng tubig. Pigaing mabuti para lumabas ang gata. Then salain at itabi muna. At ngayon naman ay iinitin muna natin ang dahon ng saging para maging malambot at matibay ito. Hugasan at punasan. Gupitin ang pabilog, depende sa laki ng molder na gagamitin. Try natin kung kasya. Uy, swak na swak. Madami ito, sampung molders ang gagamitin ko. Sa isang mixing bowl, ilagay ang apat na itlog. one and a half cups of sugar. Beat until fluffy. Ilagay ang three cups of coconut milk. Haluin. At maglagay din ng six tablespoons of melted butter. I-mix lang until combined. Then isang tasa ng rice flour, tatlong tasa ng glutinous rice flour, tatlong kutsara ng baking powder, at one fourth kutsarita ng asin. Sieve lang natin. Ayan, okay na to. Haluing mabuti hanggang sa maging smooth na ito. Make sure na wala na nakikita ang mga buong harina. At hahatiin ko ito sa tatlo. Ito naman ay optional lang kung gusto niyo may flavor ang ating bibingka. Maglalagay ako ng mango flavor. Dito naman ay ube flavor. At ang isa naman ay mananatiling puti lang. Haluin. Ngayon naman ay i-grease muna natin ang dahon para madaling matanggal ang bibingka mamaya. Ayan. At ibuhos na ang butter mixture. Huwag pupunuin kasi baka umapaw ito mamaya habang niluluto. Ang ganda ng color. Lalagyan natin ng grated cheese para sa toppings. At salted egg. Hilaw pa pero nakakatakam na. Isalang na natin sa oven. Sa grease baking pan, ibuhos natin ang first layer ng butter mixture. Gawin natin itong cake. At i-bake ang mga ito ng thirty minutes, one hundred ninety degrees Celsius. Makalipas ang sampung minuto, ganito ang itsura nito. Umaalsa. Tapos unti-unti itong magpa-flat kapag luto na. Diyan! Tanggalin na natin sa oven at palamigin. At para naman sa ating cake, ilalagay ko na ang second layer. Ibalik sa oven at ituloy ang pagbe-bake ng pangatlong layer. Three colors ito. Luto na lahat. Wow, ang gagandang tingnan. Parang mga bulaklak.
Maganda kasi talagang tingnan kapag iba-ibang kulay. Then lagyan ulit ng cheese sa ibabaw. Optional lang ito kung mahilig ka lang sa cheese. Slice na natin para makita ang texture nito. Maglalagay ako sa platito para sa final taste nang makita nyo rin ang outcome nito. Yan oh, ang ganda. Tikman na natin. Ay, ang sarap mga preni at ang lambot. Para talagang cake. Huwag kayong kukurap. Yan, ganito. Napakaganda ang texture nito. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa aking page ay ipollow mo na ako para updated ka sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!